Susunod na P B B Collab this year!
Malapit nang magbukas ulit ang bahay ni Kuya. Excited na ang fans, lalo na sa G M A Sparkle na marami raw mas umangat kaysa A B S. Kaya i-countdown natin ang mga pinakamalakas ang chance na makapasok. Sa top five, si Sassa Gurl. Kung sa first batch, may Esnyr, sa season two, pwedeng si Sassa Gurl ang magdala ng good vibes.
Ate, ate niriripak pa. Pero okay lang, good items naman kasi.
Sa top four, Jillian Ward. From child actress hanggang sa pagiging isa sa pinaka-in-demand na teen stars ngayon, Jillian Ward proves na versatile siya. Imagine kung paano niya ihahandle ang mga task ni Kuya. Sa top three, Khalil Ramos. Gaya ng pagpasok ng host na si Mavi at G F na si Ashley nung first season, malamang may pakulo rin si Kuya para sa magjowang si Khalil at Gabi. Si Kuya pa ba?
Ready for the P B B collab.
At ang sa top two, ang towering beauty ng Sparkle Teens, Kisha Serna. Isipin mo na lang, combination ng Charlie Fleming at A C Martinez, standing tall at five feet nine, honor student na, model pa, towering beauty with brains. At kung may fresh face na, pwedeng maging breakout star sa Collab Season two. Eh maraming nagsabing, baka siya na.
Nice.
At syempre last but not the least sa top one, Ashley Sarmiento. Isa sa mga sikat na TikTok stars na may milyon-milyong followers. Hindi lang siya maganda, marunong din siyang makipag-connect sa Gen Z audience. Bagay na bagay sa social media driven na mundo ngayon. Anong say mo ka modern? Agree ka ba sa top five namin? Nga pala, kung gusto mo ng gantong content, mag-follow ka na.